Isa sa pribilehiyo ng pagkakaroon ng kaugnayan sa Diyos ay ang paglingkuran siya. Isipin mo nga naman kung sino ang Diyos at kung sino ba naman tayo para siya ay paglingkuran. Pero dahil sa biyaya ng Diyos, tayo ay binigyan ng karapatang maglingkod. At bukod sa karapatang maglingkod, pinagkaloob din sa atin ang kakayahan upang tayo ay maglingkod. Ang kakayahang ito ay nagbibigay sa atin ng dahilan para magserbisyo sa Diyos at paraan upang siya ay ating masamba. May nakapagsabi na ang kakayahan ay regalo sa iyo ng Diyos. Kung paano mo ito gagamitin ay siya namang regalo mo sa Diyos. Kaya't ang mga kaloob ng Diyos na kakayahan sa atin ay talagang biyayang maituturing. Nakapaglilingkod na tayo sa pamamagitan nito, instrumento pa natin ito para ang Diyos ay sambahin. Nangangahulugan din ito na dinisenyo tayo ng Diyos upang maging pagpapala sa iba. Itinuturo sa Biblia na ang iglesia ay isang katawan at tayo ay mga bahagi ng katawang ito. Ang kakayahang bigay sa iyo ng Diyos ay binigay upang makapaglingkod ka sa iba at mapagpala sila sa pamamagitan nito. Ang pagiging bahagi ng katawan ay pagkakaroon ng kakayahang mula sa Diyos ay nangangahulugan din na idinisenyo ka ng Diyos upang mapagpala sa pamamagitan ng iba pang bahagi ng katawan. Ito ay dahil ang bawat isa ay may kanya-kanyang espesyal na kaloob at idinisenyo ang bawat isa upang maging pagpapala sa iba. Ang sabi ng Bible, ang bawat isa ay binigyan ng kakayahan na nagpapakita na sumasa kanya ang banal na espiritu upang makatulong siya sa kapwa niya mananampalataya. Ang kaloob ay nagpapatunay na sumasayo ang banal na espiritu at nagbibigay sa iyo ng kakayahang makatulong sa kapwa. Pero bukod doon, maaari din itong magsilbing gabay sa ating mga kapasyahan. Minsan naglalabo-labo na mga bagay sa ating buhay, kaya pati sa paggawa ng desisyon ay malabo na rin. Mahalagang isaalang-alang ang ating kaloob sa paggawa ng desisyon. Ilang bagay ang matututunan natin mula dito. Una, na ikaw ay dinisenyo upang maging pagpapala. Yun bang iyong gagawin ay makakatulong at magiging pagpapala o ito ba'y makakasama sa ibang tao? Kung ito'y makakasama, alam mo na na hindi ito nais ng Diyos. Pangalawa, ang kaloob ay binigay upang ang Diyos ay paglingkuran at parangalan. Ang iyo bang gagawin ay makakatulong sa paglilingkod at pagpaparangal sa Diyos o ito ay maglalayo sa iyo sa mga nabanggit na layunin ng iyong kaloob? Kung ito ay makapaglalayo at magiging hadlang sa paglilingkod at pagpaparangal sa Diyos, alam mo na na hindi ito kalooban ng Diyos. Mahalagang maunawaan natin na minsan merong mga pag-asenso sa pananalapi, sa trabaho at sa iba pang aspeto ng buhay na hindi naman maituturing na tunay na oportunidad dahil hindi nga ito umaayon sa nais ng Diyos sa ating buhay. Maituturing pa nga ang mga ito bilang balakid sa nais ng Diyos para sa atin.
Kung babalikan mo ang layunin ng Diyos sa mga kaloob na Kanyang binigay sa iyo at mananatili ka sa pagsasakatuparan ng mga ito, makatitiyak ka na ikaw ay lumalakad pa din sa kalooban ng Diyos. At ang tamang landas na iyong tinatahak ay magdadala sa iyo sa buhay na nais ng Diyos para sa iyo. Asa ka pa?